Babe, dumating na yung bagong empleyado natin.
Oh?
Ngayon, puntahan mo, sunduin mo, papuntahin mo dito sa office ko, ha?
Bawal ka dito.
Bakit, may problema ba?
Hindi kasi bawal magkarelasyon dito. Hindi nga pwede doon! Kasi bawal na yung magkarelasyon doon! Gusto mo mawalan din ako sa trabaho?
Bumayag naman ako sa sinabi mo na hindi natin ipaalam sa kanila na magkarelasyon tayo. Bakit? May ginagawa ka ba?
Honey, papasok na ako sa work, ha?
Oh, yes, honey. Sakto, nakapagluto na ako. Kumain ka kaya muna.
Hindi, doon ako kakain.
Sigurado ka?
Mm-mm. Eh, ikaw, ba't parang
O sige, yan ako nito. Kakain na din ako din. Alis na rin ako. May interview din ako sa trabaho eh.
Ah, sige, good luck.
Ingat.
Hi, babe!
Buti, babe, nandito ka na. Kanina pa kita hinintay eh.
Ito, pinagtimplahan kita ng kape.
Sarap ba to?
Oo, sing sarap ko.
Tikman ko nga. Oo nga, tama nga, masarap nga.
Mm.
Ba't ayaw mo pa kasi sa akin tumira?
Ay, alam mo namang hindi pa pwede. Kasi kailangan mo muna akong pakasalan.
Ah, ganun ba?
Mm.
Darating naman tayo dyan eh. Ay, teka lang. Ah, ganun ba? Ah, okay, sige, sige, sige. Babe, dumating na yung bagong empleyado natin.
Mm. Oh?
Ngayon, puntahan mo, sunduin mo, papuntahin mo dito sa office ko, ha?
Okay.
Okay, sige.
See you later. Oh, ba't nandito ka?
Di ba sinabi ko kanina may interview ako?
Oh, pero hindi ko naman alam na dito yung interview mo eh.
Sa dami ko na nga in-apply na trabaho, dito na nga lang ako nakapasok.
Wag. Bawal ka dito.
Bakit, may problema ba?
Hindi kasi bawal magkarelasyon dito. Gusto mo ba pati ako matanggal sa trabaho?
Buti nga, nakapasok ako ng trabaho eh, para makatulong ako sa'yo.
Sige, ganito na lang. Basta wag na wag mo sabihin, papahalata na magkarelasyon tayo, ha?
Sige.
Sumama ka sa akin. Yuki!
O, anong problema mo?
Hindi kasi yung bagong aplikante. Si Enzo!
Si Enzo?
Oo!
Paano yan?
Pero sinabihan ko na si Enzo na huwag siya magpahalatang magkarelasyon kami.
Oo, nasabi mo nga kay Enzo. Eh, paano naman si boss? Ano naman sabihin mo na magpanggap kayo na hindi kayo magjowa, di ba?
Sige, ganito na lang. Uuwi ako sa bahay. Sabihin ko kay Enzo na wag na lang siya magtrabaho dito.
Ba't kasi hindi mo na lang hiwalayan si Enzo?
Pero mahal ko talaga si Enzo. Kaso kay Carlos ako aasenso. Kay Carlos ko nakikita yung future ko. Hinihintay ko lang na pakasalan niya ako. Tsaka ko iwan si Enzo.
Ay nako, bahala ka na nga. Ang sakit sa ulo! Gulo-gulo mo.
O Han, nandito ka na pala.
Bakit hindi mo sa akin sinasabi na doon ka magtatrabaho?
Ayaw mo nun magkasama tayo sa trabaho at mababantayan kita.
Ay, hindi nga pwede doon! Kasi bawal na yung magkarelasyon doon. Gusto mo mawalan din ako sa trabaho?
Bumayag naman ako sa sinabi mo na hindi natin ipaalam sa kanila na magkarelasyon tayo. Bakit? May ginagawa ka ba?
Wala! Oh, bakit parang ganyan yung tono mo? Pinanghihinalaan mo ba ako?
Sa'yo nang galing yan, hindi sa akin.
Basta ayaw kita doon magtrabaho! Ayoko! Ayoko! Ayoko!
Okay, para matapos na. Good morning, sir.
Okay, sige, upo ka.
Ganda ng sekretary mo, sir, ah.
Ah, si Victoria? Actually, girlfriend ko siya. Saka papakasalan ko na siya. Kasi ang tagal-tagal niya nagpaparinig sa akin about dyan.
Actually, hindi naman talaga trabaho pinunta ko dito. Pumunta ako dito kasi gusto ko malaman kung totoo yung mga hinala ko. At tama nga.
Ano? Di kita maintindihan.
Si Victoria, 5 taon na kami nagkasama. Pero huwag kang mag-alala. Hindi ako manggugulo. Magpaparaya ako.
Teka lang. Mali yun. Di lang naman ikaw yung niloko niya eh. Pati ako. Ah, Enzo, huwag kang mag-alala. Ako bahala sa'yo.
Hi, but... Enzo? Ano ginagawa mo dito?
Diba nasabi ko na sa'yo na tatapusin ko na?
Ah, sir, hindi na daw siya tutuloy.
Sir? Di ba di naman sir tawag mo sa akin?
Sir Carlos?
Di naman yung tawag mo sa akin eh. Di ba, babe?
Hindi naman talaga trabaho pinunta ko dito eh. Kaya ako nandito kasi may hinala ako. At tama nga yung hinala ko. Matagal mo na ako niloloko.
Mahirap lang ako dati. At pinagpalit din ako sa mayaman. Kaya nagsumikap ako. Victoria! Wala ka ng trabaho. Umalis ka na dito.
Matagal lang, Victoria. Umalis ka na rin sa pamamahay ko.